Hectares, and then we have milking cows parlor. So doon nakalagay yung mga uh, female cows. So nasa six hectares and may pastures din area na kung saan naroon naman yung four hectares, so thirty-four hectares.
And uh, of course, uh, uh, we are we've been here in the Philippines since nineteen seventy-eight, and uh, but the Ministry of Word of Life started nineteen forty-eight in the States.
Isang kalabaw po ito.
So uh,
Ito po ay puro fresh, organic at uh, lalo higit sa lahat, wala po itong mga preservatives na inilalagay. Kailangan nga po maging alauna dapat. Pero hindi po kami naabot ng alas dose dahil dinadayo po kami ng kung saan saan lugar ng mga parokyano. Malayo po, mga kung saan saan, may Mindoro, may, basta buong ano na po, kilala na to. Ah, ang pinaka
Ang aming bayan ng Calauan ay nasa ikalawang klaseng level ng mga bayan sa lalawigan ng Laguna. At ito ay nasa ikatlong distrito. Bukod riyan, mayroon ito kabuang sukat ng lupa na umaabot sa seven thousand six hundred fifty-one hectares at nahahati ito sa seventeen barangays.
Ayon sa kasaysayan, ang malawak na lupain ng Calauan noon ay nakatawag pansin kay Kapitan Juan de Salcedo, isang lider ng hukbong Espanya, nang ito'y dumaan patungong Bicol noong taong fifteen seventy. At pagkalipas ng sampung taon, nagtayo ng town government sa pangunguna ng mga Espanyol, dalawang kilometro mula sa kasalukuyang bahay pamahalaan, at ito ay sa Barangay Mabacan na tinawag noon na Barrio Calauan na ang ibig sabihin ay Kalawang.
Ayon sa kasaysayan, ang pangalan ng aming bayan ay nagmula sa salitang kalawang. Natuklasan ito noong panahon ng mga Espanyol, habang sila ay nagtatayo ng isang gusaling simbahan na may biglang lumabas na tubig na kulay kalawang mula sa pundasyon nito.
Ang bayan ng Calauan ay kilala sa may pinakamatamis na pinya. Katunayan nga dyan ay ito ang isa sa pinagkakakitaan ng karamihan sa mga naninirahan dito. Ekta-ektaryang taniman ng pinya ang matatagpuan dito. Isa rin sa mga katawag ng pansin pag kayo ay pumasyal sa bayan ng Calauan ay ang kanilang malaking Pinya Monument na nasa harapan mismo ng kanilang simbahan. Halos mahigit twenty feet ang taas nito.
Na mga mahigit na thirty years. Oh, pero doon sa amin, sa Balayhangin. Naangkat din at may, may patanim. May, may saan, napakayaw. Nagju-juice. Oh, tsaka yung parang jam. Jam. Oh, jam. <laughs> Ay, siyempre malaga. <laughs> Gawa ng, oo, oh, eh di natapos lahat yung anak ko.
Kasi thirty years kayo na
Limang, lima ang anak ko. Oo, oh, eh natapos lahat.
Naging kilala rin ang bayan ng Calauan dahil sa kanilang tanyag na PinyaFestival tuwing panahon ng summer.
Ang aming bayan ay kilala dahil sa taunang selebrasyon ng PinyaFestival, kung saan idinadaos ito tuwing May fifteen. At ito ay bilang pasasalamat ng mga magsasaka sa masaganang ani ng pinyang kanilang itinanim. Gayon din ang gawad ng Good Housekeeping taong twenty eleven. Ang lahat ng gawad na ito ay nagmula sa Department of Interior and Local Government. Patunay lamang yan na maganda ang takbo ng aming bayan.
Nature lovers ka ba? Gusto mo bang mag-relax o mag-camping? Subukan na ang mga kakaibang laro. Halina't pasyalan ang Word of Life Camp and Conference Center.
Bukod pa riyan, dito din matatagpuan ang Word of Life Philippines, kung saan maaari kang magpahinga, mag-camping at magsagawa ng iba't ibang aktibidad. Ito ay matatagpuan sa Barangay Perez, Calauan, Laguna.
Word of Life is a Christian camping organization. We are now in ninety plus location in seventy countries. So, uh, we are a Christian camping organization, and, uh, we operate, uh, almost, uh, every day from January to December. And, uh, this is a fourteen hectare property. And, uh, inside, uh, we have, of course, cabins, and we have swimming pools. Uh, we have swimming pool, and then we have soccer field, we have basketball court, volleyball court. And of course, we are, uh, proud to introduce to the to Philippines the, uh, the three hundred sixty swing that we have. It's only two in the world, and one in the States and one in the Philippines. And, uh, of course, uh, uh, we are we've been here in the Philippines since nineteen seventy-eight, and, uh, but the Ministry of Word of Life started nineteen forty-eight in the States. So, uh, basically, uh, we transferred to this place two thousand and two of September. Groups coming in all throughout the, the year.
Isa rin sa dinarayo at ipinagmamalaki ng bayan ng Calauan ay ang kanilang simbahan na ang patron ay si San Isidro Labrador. Itinatag ito noong taong eighteen sixty. Ang mag-asawang Don Andres Rojas at Doña Eleuteria Rojas ang nagpatayo nito sa kasalukuyang kinatatayuan. Taong nineteen twenty-five nang ipinagkaloob naman ni Don Andres Soriano sa Diocese ng Lipa ang lupaing pinagtayuan ng simbahan at mula noon, nagkaroon ng mga dagdag na pag-aayos ang simbahan. Sa kasalukuyan, ito ay parte na ng Diocese ng San Pablo at tuwing mahal na araw, isa ito sa mga destinasyon na gustong puntahan ng mga nagsisipagbisita iglesia.
So ito ay mahigit ng one hundred fifty years ang parokyang ito na kaya ito ay ang pinaka-structure nito ay adobe, yung mga nasa loob. Kaya lang, ang adobe ay walang mga bakal, kaya napalitadahan siya, kaya hindi nakita yung mga adobe, napatago na siya. Ng simbahan kasi adobe nga, hindi pwedeng paliitin ang mga poste. Kaya yon, kaya kung ano lang magagawa namin as para for renovation, yun lang ang aming nagawa. Kaya salamat sa mga parokyano ng Calauan at sila ay tumulong para sa pagpapaayos nito, pagpapaganda nito. Kaya hindi pa man napakaganda, at least ay medyo maayos at mali-, malinis. Yun ang, yun lang naman ang, ang maganda doon eh, maging malinis at maayos ang simbahan na ang tao ay makapagdadasal.
Usapang pagkain naman tayo. Isa sa ipinagmamalaki ng bayang ito ay ang kanilang pinakamasarap at espesyal na gotong Batangas, gamit ang sangkap ng karneng kalabaw. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Tara na at humigop ng mainit na sabaw.
Ang niluluto po namin na kaldero sa isang araw ay pito. Halos isang kalabaw po ito. Ito po ay puro fresh, organic at uh, lalo higit sa lahat, wala po itong mga preservatives na inilalagay.
Kaya wala
Kailangan nga po maging alauna dapat. Pero hindi po kami naabot ng alas dose dahil dinadayo po kami ng kung saan saan lugar ng mga parokyano. Malayo po, mga kung saan saan, may Mindoro, may, basta buong ano na po, kilala na to. Ah, ang pinakasikreto ko po sa buhay ko, lalong uh, Una sa lahat po, yung sa taas, lagi po kaming diretso, wala po kaming nilolokong tao, wala po kaming uh, nilalampasan tao.
may mga
Bago po kami mag-umpisa ng aming hanap buhay, unahin po namin yung nasa taas na panalangin para po sa maghapong kaligtasan ng mga tauhan ko, lahat-lahat, pati na po ang mga customers ko. Nako, sa totoo lang po, napakahalaga po nito sa akin. Ako po, nakapwesto na po dito fifteen years. Nagsimula po ako sa turon na dalawang piso, palamig dalawang piso, kasi po nasa tabi po ako ng eskwelahan na pangminsan po ang mga bata walang baon, pabaon ko, uutang pero walang bayad. Ito pong goto na to, dalawang beses lang sa isang taon. Hanggang sa madiscover po ng mga tao na meron pala ditong goto na laga-laga, ganon. Tapos nang matikman po nila, ayun, uh, hindi na po kami nagtinda ng pambata. At dito na rin po kami nabuhay. Isa pa ang mga anak ko dito na po napag-aral na ang akin pong college sa ngayon ay dalawa na. Gagraduate po yung isa at yung pong isa ay nasa second year. Ang isa po ay uh, second year high school at ang pinakabunso ko po ay ito, si Nicole, na lumaki at ipinaglihi ko na sa goto.
Ah, wala kaming masasabi, napakasarap talaga.
Ah, ay sarap po talaga ng gotong Batangas ni Aling Pabing.
Minsan nakaubos kami ng tatlong extra rice. Tapos dalawang extra nga sabaw.
Kaya para po sa inyo, pasyal na po at kumain dito po sa Pabing'sGoto sa Masiit, Calauan, Laguna. Masarap na, mura pa, fresh pa.
Pagkatapos naman ng isang linggong puno ng trabaho, halina't mag-relax at isama ang buong pamilya sa Lucidel Fishing Resort and Restaurant.
Started from November two thousand. Uh, since family restaurant, since naengganyo kasi yung grandmother ko to put up a restaurant since sa mga, like yung sa restaurant sa Quezon province, yung like Kamay sa Isdaan. So, ginaya, parang ginaya yung concept na dito. Then, since bata pa kami, mahilig siya maggawa ng swim, sa outing for swimming. So, ginawa niya, nag-put up din siya ng mga resorts. Kaya yun, mga hotels, resorts din. So, doon nag-start lahat sa family namin. Uh, bale, ang amenities namin dito, we have rooms for good for two, and we have for dormitory types, for example, mga retreat type. And we also have the function halls for catering mga weddings and seminars. Uh, for fishing naman dito, sila magdadala ng mga fishing rods nila. Then for two hundred per kilo naman yun per fish. Kikilo nila ng two hundred per kilo.
Hindi rin maitatago sa bayang ito ang kanilang ipinagmamalaking Isdaan Restaurant. Hindi lamang kainan, kundi may mga magagandang statwa na animoy nakapasyal at nakarating ka na sa bansang Thailand.
Nag-start ang isdaan noong October eight, twenty eleven. Bali, ang isdaan is merong six hectares. Yun yung pinakang uh, lawak ng isdaan talaga. Uh, meron po kami dito um, yung mga shows. Tapos meron din po kaming boat ride, fishing activities. Yung pinakang lagoon po namin, umikot yun mismo sa buong isdaan. Yan. Meron siyang lalim na six to nine feet deep. Uh, according sa mga guests namin, uh, masarap naman daw po yung pagkain. Masarap naman. Um, lalo na po yung pinakang bestseller namin, yung lechon tinupig manok. Tsaka yung original ni Sir Rod Evangelista Ompauco, yung crispy pata.
Nakatatak na sa kasaysayan ang bayang ito. Dekada na ang narating. Patunay lamang yan na ito ay may maipagmamalaki.
Kaya tara na, pasyal na, biyahe na sa bayan ng Calauan, Laguna.
Ng pag-usbong nito, unti-unti na rin nakikilala ang bayan sa kaayusan nito. Kaya't huwag nang magpatumpik-tumpik pa at bisitahin na ang bayan.